Pagkaduhang balik na nila kuya ni mga ma'am sir. Pagkaduhang balik kay ang nagakot riya mga ma'am sir. Upat ra ka motor. Sa Adria karon tulo. Kinabuhi sa bukid. Iyano ra kuya padagan. Oh. Kaisar pod. Kay sinako. Kini mga sinako ah, sige balik-balik la kuya, mga hili sa ni. Naka-harvest tuod mga ma'am sir, pero pangalot sa ulo. Ang mga magsasaka. Kay tungod sa presyo nga perti ka barato. Di pareha sa uban lugar. Ang ilang kilo sa ilang humay, palay, tagutso na lang. Pero diriya, katorse pa kilo diriya mga ma'am sir. Lakas ni kuya. O gitulo ni kuya. Tagak na sila. Tanaw na si kuya. Ala. Pakamasa kuya. Tulo ka sako, lubag. Luoy kay motor. Yagak lang mayo. Di na gyud makaya sa motor, gitulak. Di ba gani madaog sa isa. Duha ka tawo motulak kani mga ma'am sir kay tulo ang karga.